Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Ipagpatuloy ang adbokasiya na maging daluyan ng pag-ibig ng Diyos para sa sanlibutan. Ito ang mensahe ni Father Roy Billen, Vice President for Operations ng Radio Veritas sa outreach at gift-giving program na kanyang pinangunahan at idinaos sa Barangay Camias High School sa Porac, Pampanga. Nawa ayon sa pari, sa pamamagitan ng kaparehong programa ng simbahan at kapwa ay mapukaw ang damdamin ng isa't isa na lumapit sa mga pinakanangangailangan sa lipunan.
Pag every time po tayo po ay nag-share ng blessing, ito po ay paraan po ito ng pag-express ng pagpapasalamat because God is always good sa ating lahat, no? And of course, sabi nga, when we are generous, sabi yan, you can never outdo God in generosity. All the more yung blessings po ay dumarating sapagkat alam ng Diyos, tayo ay mabuting katiwala na through us, maraming tao pa ang nakikinabang po sa kanyang biyaya po sa atin. Kaya all of us are always encouraged to share and to give.
Hinimok rin ni Father Jade Licuanan, Executive Secretary ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Episcopal Commission on Youth ang mga mamamayan, higit na ang mga kabataan na paigtingin ang pakikiisa sa mga mahihirap. Ito ay sa pakikiisa ng pari sa gift-giving na pinangunahan ni Father Billen dahil ayon kay Father Licuanan, sa tulong ng pakikiisa sa mga kaparehong gawain ay magkakaroon ng sapat na kaalaman at makikita ng mga mamamayan ang nararanasan na hirap ng mga katutubo o pinakamahihirap na bahagi ng lipunan. Tiwala din ang pari na sa tulong ng pakikiisa sa mga outreach program at iba pang inisyatibo ng simbahan na itinataas ang antas ng kalidad at dignidad sa pamumuhay ng mga mahihirap ay higit na magkakaroon ng mas mabuti at nakaayon sa plano ng Diyos na pamumuhay ang mga mananampalataya.
This gave us an opportunity to offer some sacrifice, ganon. <laughs> And para give us an opportunity para to do something for others, which ordinarily hindi naman natin gagawin, but because we are tasked to do this, yung task na iyon naging blessing sa atin. So we're privileged. Hopefully marami nga makagawa ng ganito, no? Lalo pat yung nakita natin dito, ang dami pa nilang kailangan, wala pa silang tubig, wala silang sariling tubig, wala, ang daming kulang pa rito, ang daming bata rito.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga guro ng Camias High School sa regalong supply ng pagkain, emergency kits at armchairs para sa mga estudyante. Ayon kay Miss Feby Ramirez, guro na 7 taon nang nagsisilbi sa paaralan at coordinator ng gift giving, lubos na nagpapasalamat ang iba pang guro at mga estudyanteng Aeta Magindi sa mga handog ng gawain. Ito ay dahil na rin sa pagiging liblib ng kanilang lugar kung kaya't hindi agad o madalas ang kanilang natatanggap na tulong upang mapabuti ang pamumuhay ng mga mag-aaral at kanilang mga pamilya.
Malaking impact po yung mga tulong na dumarating sa amin actually. Kasi po, doon namin nararamdaman na talagang we're not left behind. Na meron po pala talagang nagke-care sa amin, na may nagke-care talaga at nagmamahal, tumutulong sa mga Aeta na akala namin kami yung nasa ilalim. The lowest level po na line, same with, kasi nga po yung tulong, ang hirap dumating sa amin, we're not exposed po talaga. Buti na lang, malaking pasalamat po namin talaga sa mga ina na father na kahit napakalayo.
Kabilang naman ang pinuntahang komunidad ng mga Aeta na nasa liblib na kabundukan ng Porac, Pampanga sa mahigit 14 na milyong populasyon ng mga indigenous peoples sa buong Pilipinas. Para sa Veritas PH, ako inyong kapanalig Jeremiah Figueroa, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.